Ayan po, magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Ricky Lalican. Taos puso po akong nagpapasalamat sa offer po sa scholarship na ito. Kasi gustong gusto ko po makapagtapos ng aking pag-aaral. At saka, isa pa po, maliban sa gusto ko makapagtapos, gusto ko rin po makaasawa ng magandang babae, sexy na babae. Kaya dapat po makatapos din ako ng pag-aaral ko. Andito po ako ngayon, nag-a-apply po, nagmamakaawa po ako, taos pusong nagmamakaawa. Kasama po yung tito ko, Rogelio, si Tito Rogelio na sana po tanggapin niyo po ako sa inyong scholarship. Kasi walang-wala eh, yung ginagawa ko po, isa din po akong basurero dito sa Manila. At saka ito po si Tatay Rogelio, magkasama po kami na mga macho dancer noon. Nahirapan din po si tatay maghanap buhay po para sa amin. Nahirapan po siya kasi yun nga, dulot na rin ng ilan yung asawa niya, tay. Oh, may asawa si tatay. Oh, dalawang asawang tay.
Isa lang asawa pero maraming anak.
Oh, maraming anak si tatay sa iba-ibang babae yung tay. Iba-ibang babae yung maraming anak. Oh. So, yan po. Bale, humihiling po kami na sana po ay papasukin niyo po ako na ano, ng scholarship po.
Oo, okey.
Kasi si tatay medyo nahirapan din magsalita si tatay, dulot din po ng magandang may karamdaman ka na ngayon, tay.
Medyo mayroon na po.
Oh, kaya nahirapan na rin po si tatay magsalita. At saka hiniling namin na sana po maawa din po kayo sa amin. Ito po, kami po ay galing mga macho dancer kami noon.
Oo, oo.
Opo. Ayan po. At ngayon po ay nagpipidikab. Tutulungan ko muna si tatay. Ito. Ayan, tulungan ko muna si Tito. Sige po, tapusin natin, Tito. Sige po, dito tayo banda, Tito. Yun po. Sana po maawa kayo sa amin dahil ako, mahilig din ako naman sa ano, mahilig ako mag-aral. Hindi naman po sila lugi sa akin kasi marunong po ako mag-English, Tito. O, marunong ako mag-English.
Okey, okey.
Yung alam ko po, who are you, what is your name, yun po ang alam ko. At saka, ito din po si Tito, medyo, dahil po, oh, kung tingnan nyo po, gwapo si Tito. Yun lang ang problema lang niya is nahirapan po siyang maghanap buhay dahil dulot na rin po na nahirapan siyang magsalita. Ganyan po, kung ano-ano lang po yung ginagawa sa buhay. Dati po akong nagtitinda ng bawal na gamot. Bawal na gamot po yun tayo, no?
Oh, pero nagbago na po kami, magkasama kami ni Tito noon. Pero nagbago na kami ni Tito kasi oh, wala na, hindi na, ayaw na namin balikan yung mga ganong hanap buhay na nakakasira sa buhay ng iba.
Wala.
At maliban po sa pagtitinda ng mga bawal na gamot, bali ng ano din po kami, bali ng bubudol kami ng mga ibang mga ano, mga chicks, Tito, no? O, mga chicks nung ano, kasi yun din yung kaligayahan namin ni Tito noon. Sana po maawa kayo. Ito po si Tito, seryoso po, mapagmahal na Tito. Wala po problema. Sana po tulungan niyo ako na makapasok. Tito, ano po yung gusto niyong sabihin para po makapasok ako sa scholarship?
Ang ninanais lang po ng aking pamangkin na sana tutulungan niyo po sila patungkol sa pag-aaral po sa scholarship dahil napakabait nitong batang ito.
Opo.
Ngunit kami nagdaan ng mga kahirapan noon. Ngunit nais namin baguhin ang aming mga buhay. Ako nagta-tricycle at ito naman nagsisikap na makapag dahil bata pa po siya.
Opo.
Kaya nga po, hinihiling ko po sa inyo na nawa maunawaan niyo po ang aming kalagayan sa ngayon. Yun lang po ang aking masasabi. Salamat po.
Sige po, salamat. O, ito po si Tito, nahirapan po yan siya magsalita. Bali, ano lang, tawag nito, pinupursige lang po ni Tito na yun, magsalita po siya para buo yung kanyang, para po makapasok ako sa scholarship. Maraming salamat po, Tito. Maraming salamat po.
Okay.
O, sige po. Bye-bye, Tito.